Uh, good morning sa lahat at magandang ano po sa ating lahat. Uh, ito guys, nag-update ako dito sa aking ginagawa naman na ano. So yan guys, yung ano, yung gutter na ginawa natin. So nabuo ko na ng lagay doon sa taas. Yan. Yan o. Oh. So nakapag-umpisa na rin kami ng yero. Pagkabit na kami ng yero kahapon. So itutuloy lang namin ngayon. So ito. Akyat tayo guys sa taas dun sa bubong. Ayan natin yung tsura niya. Okay guys, dito tayo sa taas. Ito yung, ito yung tsura niya. Ito. So siguro guys, mga dalawang araw na lang ito matapos na rin itong ginagawa namin na to. Ito yung insulation foam na nakalagay. Ayan. So, ayan.